Yan mga ka-vlogs sa ating drone, no. Hindi ko pa masyadong binibilisan eh, baka mawala eh. Pero just doing a practice flight. Yan. Pangalawang battery ko na to, naubos na yung nag-low battery na yung isa. Yan. Medyo malamig ngayon eh. Tsaka hindi masyado maliwanag yung panahon. Yan. I-return ko na. Kakain na ako. Yan. 2:42. Yan, may pick upin tayo sa FB Marketplace. Free. Free sunglasses. So tingnan natin, oh. Ewan kung bakit niya finree. Sun reader glasses. Parang $28 sa Amazon eh. So pick upin ko na lang. Ayan mga vlogs, oh. Sun readers. Maximum block. May grado ata. So, it's good to go. Ayan. Ayan mga vlogs, no? Ni hao. <laughs> Tawag nito, yan. Binaba ko namin yung ano, yung TV stand. Kasi nilipat namin yung TV, hindi na kailangan dun sa spot. So binibenta ko yan, oh. So yan, gagawa ko ng shelf para sa halaman ni Esme. Ayusin ko muna. Gulo ng garahe. Grabe yung garahe, imbis na lalagyan na ng sakyan dito sa Canada eh, lalagyan na ng mga abubot eh. Ayan. Ay mga ka-vlogs, basta kayo dyan. Ito, magkasundo tayo. Tapos meron akong kilala dito na nagbebenta ng computer. Interesado yung anak ni Esme sa gaming laptop. Sabi ko, mas mahal ang gaming laptop. So tingnan namin yung PC laptop, no? PC laptop. Workstation type na gaming para kung gusto niyang i-upgrade yung, ang tawag nito, gusto i-upgrade yung graphics card, ganyan. Kaya-kaya niyang i-update. Buksan lang. Yan.
So yan mga ka-vlogs na dito sa marketplace sa Pilipinas tuloy. Dito sa Canada, makakatipid ka kung tingin ka sa marketplace kasi mga electronics naman, unless na may business ka, yung pwede mo ma-write off yung mga taxes, it's advisable to buy brand new ones. Pero kung yung mga yung gaming na ganyan para sa mga anak nyo sa entertainment, na you can buy it from marketplace na walang tax. So pero yung sa mga kotse, kailangan mo i-register kasi kaya they tax you on that one again, right? So yun lang. Tsaka alam mo na, yung dito sa Canada talagang ano dito, yun nga pala, yung may taga Dawson Creek, si Jericho ang pangalan niya, na nagtanong na kung pwede siya pumunta rito ng Tuesday para tignan yung Nissan Murano, no? Kaya naka-discount siya ng, ask siya ng discount kasi magbabiyahe pa nga siya 4 hours to Prince George. Halos, yeah, binigyan naman ng discount. So yung nagpapabenta is bawasan na lang niya yung kanyang asking price, no? So ganoon naman eh, pagka siyempre may commission ka kahit konti lang sa pagod mo. Sa lahat naman dito sa Canada, kailangan katumbas is pera. Yung lahat ng galaw mo, mamasyal ka, pera. You know? Ganun din naman sa Pilipinas, pero mas mura nga lang ng konti dahil yung pera na pinanggagastos mo sa Pilipinas is usually it's converted from Canadian, mas malaki, di ba? So yun nga, kaya maganda talaga mag-ipon ng okay dito sa Canada, tapos saka mo iuwi sa Pilipinas kung nakaipon ka na, no? Kasi yun nga, yung mga dito mabilis ka magkasakit kung puro trabaho, trabaho lang talaga, no? Kasi nga mga pagkain dito frozen, tapos hindi ka pa pinapawisan, kailangan mo pang magbayad para pawisan, ganyan dito, no? So advice ko is talagang Sa mga nagbabalak, yeah, maganda trabaho dito kung makatrabaho ka, pero kung saan ka masaya, no? Masaya ka sa trabaho mo and you're making money out of it, tapos nakapag-ipon ka at nasusustentuhan mo ang mga pamilya mo, mga pamilya, I mean yung pamilya meaning, kasi sa atin may pamilya ka kung meron kang mga ano sa Pilipinas na kunwari pinapadalhan kagaya. Shoutout nga pala kay ano, no, Clores Vlogs. Yan, nagtatanong siya. Wala pa yung pamilya niya rito pero taga Nova Scotia ata siya. Yeah. So, I don't know kung anong status niya dun. I think temporary foreign worker pa lang or yeah. Shoutout sa iyo dyan, Clores Vlogs, and from Nova Scotia. And shoutout ko rin si ano pala, si Jamie Ulaso. Nakalimutan ko eh. Jamie from Jane and Finch area sa Toronto. And Ben Jennett, he moved to Calgary. Yan, shoutout ko yung si Jamie Ulaso, si Ben Jennett, tsaka si Larkin Fernandez na rin. No? Shoutout ko ulit. Yan yung mga college friends ko nung nasa Ontario ko, Humber days, Humber College days. Yan. So, ayan oh, nakakatuwa lang na balikatin mo yung nakaraan. Tapos yan, ayan, tumawag na ako sa kay ano, Nesme. Ay mga ka-vlogs, dito tayo sa place ni Tyler, yung computer guy. Just wait. Hi mga ka-vlogs, I'm with Tyler Haste. He's a YouTuber also. Computer repair.
<laughs>
Tyler Computer Repair. Say hi to the vlog.
Haste Computer Repair.
Haste Computer Repair.
Yeah.
Check it out if you're in Prince George, North BC.
<laughs>
He's a good guy.
Thank you.
Yeah.
<laughs>
<laughs> All right. So
Yeah, I'm just gonna put something on this.